Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Tinututukan ng Administrasyong Marcos ang pagpapaunlad ng turismo ng Pilipinas. Kasabay nito, aktibo nang nakikipag-ugnayan ng pamahalaan sa Private Sector Advisory Council o P S A C para tiyakin na magiging accessible sa lahat ang paglibot sa buong Pilipinas. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang ika-anim na pagpupulong sa Private Sector Advisory Council o P S A C na nakasentro sa mga usaping pangturismo sa bansa. Ayon sa tala, maganda ang naging takbo ng turismo sa pagsisimula ng taon. Buhat ito ng dumaraming bilang ng turista na labas-pasok sa bansa. Kaya naman planong samantalahin ng Administrasyong Marcos ang momentum na ito. Ayon sa Pangulo, nakikipag-ugnayan ng pamahalaan sa P S A C sa paglalatag ng mga plano at pagde-develop ng mga hakbang para mas mapaunlad pa ang turismo sa bansa at makaakit ng mas marami pang dayuhang turista. Paninigurado niya, sinisikap ng ahensya na gawing madali at accessible sa lahat ang pagbiyahe sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Matatanda ang Enero ng taong ito nang unang nakipagpulong si P B B M sa P S A C, kung saan binigyang diin din ng Pangulo ang pagko-consolidate ng mga tourism services para gawing smooth ang travel experience ng mga turista, pati na rin ang pagsusulong ng mga lokal na produkto para makasabay ang bansa sa pandaigdigang merkado. Muling sinilip ng Pangulo at opisyal ng P S A C ang mga puntong ito at tinalakay ang mga update at rekomendasyon upang mas mapaigting pa ang mga hakbang na nabanggit. Kabilang sa mga dumalo sa pagpupulong ay sina Sabin Aboitiz, ang strategic convener ng P S A C, Lance Gokongwei ng Gokongwei Group, Lourdes Josephine Yap ng Filinvest at kinatawan ng iba't ibang ahensya at ilang mga opisyal ng gobyerno. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, trabaho, kalusugan at infrastruktura. Para sa taong twenty twenty-five, ito raw ang magiging prioridad ng Marcos Junior Administration matapos aprubahan kamakailan lang ng Pangulo ang panibagong pambansang budget. Ang mga detalye sa report ni Let Narciso.
Mamumuhunan ang pamahalaan sa paglikha ng mga trabaho, pagpapatibay ng serbisyong pangkalusugan at pagpapalawak ng infrastruktura. Sinabi ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior makaraang aprubahan ang twenty twenty-five National Expenditure Program. Ayon sa Pangulo, pakay ng gobyerno na tugunan ang inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin at bawasan ang kahirapan. Sa ganitong paraan, matitiyak anya na ang bawat Pilipino ay makikinabang sa paglago ng ekonomiya. Sa nakaraang cabinet meeting, inaprubahan ni Pangulong Marcos ang proposed six point three five two trillion pesos para sa susunod na taon na iprinisinta ng Department of Budget and Management. Ayon sa D B M, isusumite sa Kamara ang twenty twenty-five N E P sa July twenty-nine o pagkatapos ng State of the Nation Address ni P B B M. Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Naniniwala naman si Pangulong Bongbong Marcos na mas lalong lalago ang ekonomiya ng Pilipinas dahil sa plano ng Cebu Pacific na pagbili ng dagdag na bagong mga eroplano. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na lalakas pa ang ekonomiya ng Pilipinas, kaugnay sa plano ng Cebu Pacific na magdagdag ng puhunan sa pamamagitan ng multi-billion dollar na pagbili ng mga bagong aircraft. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa courtesy call ng mga opisyal ng Cebu Pacific sa Malacañang. Ayon kay P B B M, magandang senyales ito para sa ekonomiya at magandang panghihikayat kapag pumatok ang hakbang ng Cebu Pacific. Giit pa ni P B B M, ang plano ng airline company na pagbili ng Airbus ay indikasyon na nagtitiwala ito sa ekonomiya ng Pilipinas.
Maibibigay na ngayong taon ang natitirang higit sa twenty-seven billion pesos na unpaid health emergency allowance ng mga health workers. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Mailalabas na ngayong taon ang natitirang twenty-seven billion pesos na hindi pa nababayarang COVID nineteen Health Emergency Allowance o H E A ng mga medical frontliner o health workers. Ginawa ni Health Secretary Teodoro Herbosa ang anunsyo kahapon sa Bagong Pilipinas Ngayon Pre-SONA Special Program. Ayon kay Herbosa, sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na hindi na isasama sa proposed budget para sa twenty twenty-five ang pondo para sa mga natitirang emergency allowance. Ayon kay Pangandaman, hindi na kasi ito mahuhugot sa twenty twenty-three budget at unprogrammed allowance ito kaya kayang-kaya itong ibigay ngayong taon. Nangangahulugan anya ito na kumpiyansa ang D B M na mailalabas na nila ang H E A ngayong taon. Nabatid na sa ilalim ng R A one one seven one two, bibigyan ng H E A sa bawat buwan ng serbisyo ang mga health workers na nagtrabaho noong panahon ng pandemya.
Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inilunsad sa isang bayan sa Batangas ang Plastic Palit Bigas Program kung saan layong turuan ang mga lokal na residente at pamilya na pangalagaan ang kanilang marine biodiversity sa pamamagitan ng paglilinis kapalit ng bigas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Plastic Palit Bigas Program. Yan ang inilunsad ng bayan ng Mabini sa Batangas, isang clean-up drive activity para maturuan ang mga residente tungkol sa kahalagahan ng pangangalaga sa kapaligiran, lalo na sa kanilang katubigan. Pinangunahan ni Julio Endaya ang programang katuwang ang kanyang mga kagrupo kung saan ang mga makokolektang plastic ay maaaring ipalit sa bigas. Kilala ang Mabini, Batangas na isa sa mga diving spot sa bansa na mayroong magagandang corals at marine life. Ngunit dahil sa patuloy na pagdami ng basura ay mataas ang tsansa na masira ito, kaya hindi ng pagkamatay ng marine animals. Ayon kay Endaya, nagsimula ang nasabing programa noon pang nakaraang dalawang taon kung saan nakakolekta na sila ng higit sa four point three toneladang basura habang nasa two point six tonelada naman ng bigas ang kanilang naipamahagi sa mga residente. Ang programa ay naisakatuparan sa tulong din ng mga nakalap na donasyon mula sa mga pribadong individual at mga kumpanyang nagtataguyod sa marine conservation. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pasok naman sa Guinness World Record ang Department of Education Central Visayas para sa pagsasagawa ng largest rondalla ensemble. Ang rondalla ay ang pagtutugtog o pagtugtog ng sama-sama gamit ang string instruments. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Nasungkit ng Department of Education Central Visayas ang Guinness World Record sa pagsasagawa ng largest rondalla ensemble na ginanap sa Mandaue City Cultural and Sports Complex, kung saan sabayang tumugtog ng rondalla o isang grupo na tumutugtog gamit ang string instruments, ang Let's Play Schools sa loob ng eleven minutes. Binubuo ito ng five hundred fifty-four students mula sa school divisions ng probinsya ng Bohol at mga lungsod ng Bais, Bogo, Dumaguete, Lapu-Lapu, Mandaue, Tagbilaran at Talisay. Ito ay sa pangunguna ng Ibabaw Estancia Elementary School na inorganisa ng Barangay Ibabaw sa Mandaue. Ayon sa trainer ng mga kalahok na si Slavsky Ibanez, ilang buwan silang nag-ensayo para sa naturang presentasyon at isang karangalang makapasok sa Guinness World Record. Matatandaang noong twenty twenty-three nang masungkit naman ng City of Bogo Science and Arts Academy ang Grand Prize sa Youth Rondalla category sa National Music Competition para sa mga young artists sa Metropolitan Theater sa Manila at ang Best Interpretation of the Contest Piece Award.
Tagumpay namang naiuwi ng University of the Philippines Concert Chorus o U P C C ang gold prize at apat na iba pang awards mula sa Musica Orbis Prague Festival na ginanap sa Czech Republic. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nagwagi ang University of the Philippines Concert Chorus o U P C C sa ginanap na Musica Orbis Festivals sa Praha, Czech Republic sa dalawang kategorya. Ang grupo ng Filipino performer ng U P Diliman ay nakikipagkompetensya sa labing walong grupo mula sa iba't ibang bansa. Kasama na dito ang Belgium, Ukraine, Indonesia, Italy, Macau, Norway, Poland, Romania, Taiwan, Finland, at U S A na pinangunahan naman ng bansang Czech Republic. Dito nakuha ng U P C C ang gintong parangal sa mga sumusunod na kategorya. Overall winner in the unrestricted category, gold prize in the unrestricted mixed adult category, gold prize in the folklore mixed adult choir, at special award for best stage performance. Ang U P C C rin ang kauna-unahang Pinoy group na nakasali sa nasabing patimpalak na kasalukuyang nasa ikalimang edisyon na. Sa kasalukuyan, ang U P C C ay magpapatuloy sa kanilang tour sa Italy at Switzerland bago magtapos sa Gambach, Germany. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Hindi talaga magpapahuli ang mga Pinoy sa kahit anong sports dahil labing walong medalya lang naman ang nasungkit ng Philippine Rowing Team sa katatapos lang na Asian Rowing Federation Championships twenty twenty-four. Para sa Balitang Sports, ihahatid ni Mili Borja.
Talagang masasabi mong Philippine domination dahil labing walong medalya lang naman ang nasungkit ng Philippine Rowing Team sa Asian Rowing Federation Championships twenty twenty-four na ginanap sa Vietnam. Nakakuha ng isang gold, limang silver at labing dalawang bronze medal ang Team Philippines sa iba't ibang kategorya. Pinangunahan ng Pinay athlete na si Christine Paraon ang Filipino rowers matapos niyang makuha ang kaisa-isang gold ng Pilipinas sa women's single sculls. Nakuha rin ito ang bronze medal sa quadruple sculls kasama sina Ameline Pagulayan, Tammy Shah at Faiza Lenton. Ang pamamayagpag na ito ng Team Philippines ay kahit pa wala sa aksyon ng Olympian rower na si Giovanni Delgaco. Kasalukuyan kasi itong nasa France bilang preparasyon sa gaganaping Paris Olympics sa huling linggo ng Hulyo. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Ticket prices para sa Manila Fan Meet ni Queen of Tears star Kim Ji-won inilabas na. At Jimin at Jungkook ng B T S mapapanood sa isang travel reality show. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Pinoy Queen of Tears fans, nakapag-ipon na ba kayo para masilayan si Hong Hae-in? Inilabas na kasi ng concert promoter na Pulp Live World ang ticket prices at listahan ng fan benefits para sa kauna-unahang fan meet sa bansa ng South Korean actress na si Kim Ji-won. Ang tickets para sa Be My One in Manila na gaganapin sa New Frontier Theater sa August three, nagkakahalaga ng mula three thousand five hundred pesos para sa balcony hanggang ten thousand five hundred pesos para naman sa royalty. Kung matatandaan, last April, nagtapos ang record-breaking series ng Queen of Tears kung saan nakatambal ni Ji-won ang aktor na si Kim So-hyun na bumisita lang din itong June sa Pinas, hatid naman ang kanyang Eyes on You fan meet. Samantala, matapos ang balitang K-drama, mundo ng K-pop naman tayo. The long wait is over para sa armies across the globe, partikular na sa mga bias sina Jimin at Jungkook ng B T S. Ang dalawa kasi ibibida sa isang travel reality show na pinamagatang Are You Sure sa Disney Plus simula August eight. Sa report ng Soompi, mapapanood dito ang pamasyal ni na J K at J M o hashtag Jkook mula Jeju Island sa Korea, Japan at Amerika. Isa itong eight-part series, tampok ang kanilang road trip, camping experience at marami pang iba bago tuluyang pumasok sa military Disyembre noong nakaraang taon. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pero bago po tayo magpaalam, narinig mo na ba ang malaking balita na muling uukit sa kasaysayan ng tinig ng asul, pula at dilaw? Dahil malapit na malapit na ang engrandeng pagdiriwang ng D Z R H, ang kauna-unahang radyo sa Pilipinas. Sa panibagong yugtong ito, sama-sama nating balikan ang makasaysayang legasiya ng D Z R H sa puso ng bawat pamilyang Pilipino. ten days na lang, maparadyo man o T V, sama-sama tayo sa walumpu't lima. Sa iisang adhikain, sa iisang tungkulin, sama-sama tayo, Pilipino. At yan ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.